Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Namahagi ng rice food boxes ang OVP Southern Mindanao Satellite Office sa mga barangay sa Caraga, Davao Oriental, kabilang na sa Barangay San Miguel at San Agustin. Ang karagdagang detalye, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Tinungo kamakailan ng OVP Southern Mindanao Satellite Office ang dalawang barangay sa bayan ng Caraga sa Davao Oriental upang muling maghandog ng rice food boxes sa mga pamilyang naapektuhan sa pagyanig ng 7.4 at 6.9 magnitude na lindol sa Region 11 noong Oktubre. Unang pinuntahan ng OVP SMSO ang Barangay San Miguel kung saan 91 na mga residente ang pinaghandugan ng rice boxes. Kapareho rin ang natanggap ng 279 na mga residente ng Barangay San Agustin. Ang bawat kahon ay naglalaman ng 5 kilong bigas at mga canned goods. Ang bayan ng Caraga ay isa lamang sa maraming lugar sa Davao Region na apektuhan sa nangyaring lindol. Mula dito sa Caraga, Davao Oriental, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kabuuang bilang ng mga residenteng pinagkalooban ng rice food boxes, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.